Saklolo! Saklolo! Tulungan niyo ako! Parang awa niyo na! Ako'y nakagapos dito!
Ama! Wala kang awa! Pinalayas mo iyong sariling anak at pag-ibig ko pa iyong inagaw. O Flerida, nasaan ka na? Nangungulila na ako sa ating tawanan at pag-iibigan. O Flerida Sinta, asan ka na ba?
Panginoon, patawarin mo ako. Bakit nagkaganto? Huwag mo naman ibigay ang Albania sa kamay ng isang malupit na tao. Conde Adolfo, kahit kailanman, napakasakim mo!
Hindi ko nailigtas ang Albania, ang lugar ng aking kapanganakan. Panginoon, maawa ka. Ninakaw niya ang trono at pinatay niya ang aking ama. Panginoon, maawa ka. Laura, Laura, ang aking sinta. Ang pag-iibigan natin ay iyong tinaksilan. Bakit ka nagpakasal? Nalimutan mo na ba ang aking pagmamahal? Laura, kahit ako'y nasa laban, ikaw lamang ang laman ng puso't isipan. Pero bakit ganto? Bakit ka nagpakasal? At bakit pa kay Kundi Adolfo? Laura! Sa Saklolo! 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 Saklolo!
Ginoo, misi ka. Ginoo?
Laura, nasan ka? Gusto kong tayo ay magkasama.
Sino ka? At anong iyong pakay? To, kumain ka muna. Huwag kang matakot, Ginoo. Iniligtas kita sa bingit ng kamatayan.
Hindi mo na lang sana ako iniligtas. Sana, hinayaan mo na lang ako. Patong-patong na ang aking pagdurusa. Walang awa sa akin ang tadhana.
Ikaw na ang iniligtas, ikaw pa'y may ganang magalit. Ginoo, ako si Aladdin, isang morong nagligtas sa iyo sa leon na handa kang kainin. Ika'y magpahinga muna. Marami ka pang pasa sa mukha.
Florante, ang aking ngalan ay Florante. Nagagalak akong makilala ka.
Nagagalak din ako makasalamuha ka, Ginoong Florante.
Bakit mo ko tinulungan? Hindi mo ba napapansin na tayo ay magkaaway?
Kahit ako isang Moro at ikay isang Kristiyano, walang pinipili na relihiyon ang pagtutulungan.
Maraming salamat, Ginoo. Dahil ako iyong tinulungan nung ako ay nangangailangan. Balita ko raw, isa kang mahusay na mandirigma. Humahanga ako sa iyong galing sa anumang laban.
Ang sabi-sabi niyan ay walang katotohanan. Wala naman akong pakialam sa mga ganyan. Tila atang may marami kang iniisip, kaibigang Florante. Alam ko na marami kang problema sa iyong nakaraan. Ngunit, maaari ko ba itong malaman?
Alam kong ikaw ay matapat, kaya magsisimula ako nung ako ay isinilang.
Napakakisig naman ang aming Florante. <laughs> Florante! Anak ko! Tulong! Ako'y napapasalamat ng marami sa iyo, Manolito. Hindi ko alam kung ano na nangyari kung ikaw hindi naparito.
Walang anuman, Prinsesa Floresca.
Tayo na't pumunta sa aking asawa.
Mahal kong Floresca. Nais ko sanang ipadala si Florante sa Atenas at doon siya'y mag-aral.
Ha? Hindi ako papayag.
Floresca, alam ko ang iyong nararamdaman, ngunit mas mahahasa pa ang kanyang talino at talento kapag siya ay nag-aral sa Atenas.
Alam ko iyon, mahal, ngunit labing isa pa lamang si Florante at ayaw kong mawala siya sa aking piling. Sino mag-alaga sa kanya doon?
Alam kong nag-aalala ka lang, pero maraming taong mag-aalaga sa kanya sa Atenas at para rin ito sa kanyang kinabukasan.
Mabuti naman at kayo na parito. May sasabihin kami ng iyong ina. Nais ka sana naming ipag-aral sa Atenas at doon ka mag-aaral ng matematika, pilosopiya at astrolohiya.
Po! Ina, maaari po ba?
Ikaw ay mag-ingat doon at huwag kang padalos-dalos. Naintindihan mo ba?
Opo.
Ako'y nagagalak na ikaw makilala, Florante.
Ako din po.
Siya, siya. Ikaw ay magpahinga muna. Alam ko pagod ka na. At bakit ang lungkot ng iyong mukha, Florante?
Ayaw ko po sanang umalis sa Albania. Ngunit iyon po ang sabi ni Ama.
Huwag kang mag-alala at lilipas din yan. Masasanay ka din, Florante. Birbati kita, Florante. May talino ka sa matematika, astrolohiya at filosofiya. Napakahusay at ipagpatuloy mo iyan.
Maraming salamat po, Ginoo.
At hindi lang yan, mukhang inyong masapawan ang angkin talino ni Adolfo. Mga mahal kong estudyante ng Atenas, tayo ay magkakaroon ng pagsasadulaan hinggil sa kwento ni Oedipus. Ang mangunguna bilang Polinices ay si Ginoong Florante. At si Adolfo naman bilang Eteocles. At sige na, kayo ay maghanda na. Ginagawa mo ang dapat na sa akin, Florante. Dapat kang mamatay.
Adolfo!
Nasa tamang wisyo ba ba iyong pag-iisip? Ito ay isang dula-dulaan lamang o pagtangkaang patayin si Florante. Ayos ka naman.
Ina! Bakit? Bakit mo ko iniwan? Matagal na kitang hindi nakikita. Bakit ganito? Bakit ganito ang tadhana?
Mag-ingat ka sa inyong pag-uwi, Florante. Mag-ingat ka rin kay Adolfo.
Opo, masusunod po.
Kung kailangan ka ng tulong, nandito lang kami.
Menandro, samahan mo si Florante sa pag-uwi niya sa Albania.
Talaga po? Salamat po! Ama!
Florante anak, andito ka na.
Magandang araw, Duque Briseo. May sulat galing sa Palasyo Real para sa inyo.
Florante, pupunta tayo sa Crotona. Humihingi sila ng ating tulong. Dapat mong talunin si General Asmalik, General na galing Persya.
Masusunod po, Ama.
Magandang araw, mahal na hari.
Magandang araw rin, Duque Briseo. Sino itong binata na iyong kasama?
Ito ang aking anak, si Florante.
Ah, ang binata sa aking panaginip na papalit sa aking trono. Florante, pamunuan mo muna ang hukbong tutungo sa Crotona. Tulungan mo ang iyong mga ninuno at gamitin mo ang karangalan. Nabalitaan ko nga pala ang iyong kahusayan sa Albania. Nagmana ka talaga sa iyong ama.
Maraming salamat sa iyong papuri, Haring Linceo. Maaari ko po bang malaman kung sino ang dalagang iyon, Haring Linceo?
Siya ang aking anak, si Laura. Maiwan muna kita dito at kami ay mag-uusap ng iyong ama.
Binibining Laura!
Ginoo, ayos ka lang po ba?
Ah, oo, ito nahulog.
Salamat.
Maaari po bang ako maglagay nito sa iyo?
Salamat.
Florante. Florante ang aking ngalan.
Salamat, Florante. Palagi ka kinikwento sa akin ng iyong ama. Tama nga siya, may itsura ka pala talaga sa personal.
<laughs> Laura, gusto pa kitang makilala ng lubusan.
Ganoon din ako, Florante, ngunit ilang araw na lang ay aalis ka na.
Oo nga. Ano ito?
Huwag kang magpapawis sa iyong digmaan, masama pag yan ay natuyo. Sana tayo magkakilala pa at mag- para naman tayo maging magkaibigan o higit pa.
Salamat. Tayo na at pumasok. Magsisimula na ang piging.
Laura, may nais lamang akong aaminin sa'yo. Laura, mahal kita. Unang araw pa lang ay binihag mo na ang aking puso. Laura, alam kong aalis ako, kaya gusto kong sabihin sa'yo to. Laura, ang iyong kabutihan at kagandahan ay aking nagustuhan. Nag-iisa ka, Laura. Hindi ko na mapigilan ang aking sarili. Laura, mahal na kita.
Malayo ang iyong lalakbayin, Florante. Ika'y maghanda sa anumang oras.
Opo, Ama. Huwag ka pong mag-alala. Malaking karangalan ko po ang maglingkod sa inyo, Haring Linceo.
Mag-iingat ka, Florante.
Laura.
Mag-iingat ka, Florante. Mangako kang babalik ka. Parang awa mo na.
Pangako, mag-iingat at babalik ako, Laura. Pangako ko yan.
Eto, huwag kang magpadalos-dalos.
Salamat. Paalam, Laura. Paalam sa lahat.
General Osmalik! Halika at maglaban tayo dito! Haha! Ang yabang mo pala! Sa wakas, isang matuwid na kaaway! Sugod!
Sugod!
Wala ka ng araw!
Mabuhay ang Albania!
Mabuhay!
Ang galing niyo po, Ginoo. Oo nga po. May iniibig ka na po ba? Este, salamat po.
Ang galing mo, Florante. Mukhang maraming babaeng nagkakandarapas sa'yo.
Kumusta na kayo, Laura?
Ako ba'y namamalikmata o may bandila ng mga Moro sa kaharian ng Albania?
Diyos ko! Mamatay na kayo!
Laura! Anong nangyari? Bakit ka pinagtangka ang pugutan ng ulo?
Si Emir. Kagagawan ito lahat ni Emir.
Anong ibig mong sabihin?
Nasampal ko siya sa kadahilanang ayaw ko tanggapin ang kanyang pagmamahal.
Laura! Pumayag ka na!
Ginoo, sinabi ko na sa inyo na di ko kayang suklian ang iyong pagmamahal.
Laura! Sa ayaw at gusto mo, akin ka lang. Mga kawal, pugutan siya ng ulo.
Huwag kang mag-alala. Nandito na ako. Di kita pababayaan.
Florante, sila ama, nasa bilangguan, tulungan mo sila.
Mabuti naman at maayos lang kayo.
Salamat naman at maayos kang nakauwi, anak.
Akay tayo ng mga Moro, ang mga hangal ngayon. Ako nagkamali na hangarin kang general ng aking hukbo, Florante. Ikaw ata ang magdirigma na dumulaw sa aking panaginip. Magandang araw, Florante. Pasensya na, pero ipapadala na naman kita para kalabanin ang isang general sa istorya, si General Ramolin.
Masusunod po, Haring Linceo.
At bakit ka naman nagmamadali, Florante? Takot ka ba?
Sugod mga kasama! Sana makita to ni Laura.
Laura na naman. Ito, sulat galing kay Haring Linceo. Anong nakasulat, Florante?
Pinapabalik ako ng hari sa Albania. Makikita ko naman ulit si Laura. Ikaw muna ang mamahala dito, Menandro.
Ikararangal ko ito.
Ang tahimik. Sobrang tahimik. Walang hiya ka! Anong ginawa mo? Asan si Laura? Asan si Laura ang aking sinta? Hayop ka!
Huwag kang mag-alala. Mabuti ang kalagayan ni Laura. Ngunit ikinalulungkot sabihin na patay na ang iyong ama at si Haring Linceo. Aagawin ko sa iyong lahat, gaya ng pag-agaw mo ng dapat ay sa akin. Papasukin mo siya dito!
Florante!
Paalam ng tuluyan,
Florante! Natatakot ako! Ayokong sumama sa kanila! Florante! Mahal na mahal kita! Florante! Ayoko magpakasal kahit kanino! Florante! Natatakot ako!
Kunin siya!
Florante!
Ama!
Parusahan siya!
Ano? Anong ibig sabihin nito, Ama?
Aladdin! Sultan! Gagawin ko ang lahat. Huwag mo lang patayin ang mahal ko.
Pakasalan mo ako. Pakasalan mo ako at hindi masasaktan ang iyong pinakamamahal.
Opo.
Flerida.
Lumayas ka na sa Persia at huwag ka nang bumalik!
Laura!
Bitawan mo ako!
Akin ka lang, Laura. Akin!
Hoy!
Ano?
Ayos ka lang ba? Hmm?
Ako'y nangungulila na sa presensya mo.
Laura! Flerida! Mahal!
Florante?
Aladdin!
Laura!
Florante, mahal ko.